Hello, hello. Sabi ko sa anak ko, doon na tayo sa sasakyan kakain. Kasi wag na tayong makikigulo sa ano, sa loob. Kasi ang maliit lang ang ano, ang liit lang nung in and out see. Tapos may konting upuan diyan, may konting upuan sa labas din. Konti lang sa loob. At ang daming tao. Kaya sabi ko, dito na lang tayo kain sa labas. Ayan, sa ano, sa sasakyan na lang. Kaya ayun, ang kinuha ko, cheeseburger, yung anak ko naman, double double, may french fries, may soda. Ito yung sa anak ko. Ibigay ko na sa kanya. Yung kanyang double double. Ayan, ito yung double double. Double double, ayan, for my son. Sa akin naman, ito. Cheeseburger. Kumuha kami ng sili, wala namang kumakain ng sili. Ito. Ayan. Oh, malamig yung puwit ah. <laughs> Okay, dokyo mga katigang, kainan na. Ayan. Kasi matagal na raw hindi nakakain ng In-N-Out. Kaya sinadya namin dito. 3 miles yata ito, 3 miles. Mahigit 3 miles sa bahay. Kaya sinadya namin. Okay, dokyo mga katigang. Bye-bye.